Magandang gabi po sa atin lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Pasensya na po kayo, medyo gabi na tayo ngayon, hindi na magandang umaga. Magandang gabi na kasi alam niyo, busy po ako ngayon maghapon. Kaninang umaga, meron po akong inattend ng University Council meeting. Tapos ng hapon, may meeting ako ng alas 2. Tapos nagkaroon din ako ng mga errands. Tapos, alam mo na, so sabi ko mag-dinner muna ako ng kasama ang aking asawa sa isang napakasarap na dinner at pagkatapos noon ay saka na ako mag-uusapang politika. Pasensya na po, medyo po tayo ay na-late. Pero pag-usapan kasi natin ngayon itong panukala ni PCO Secretary JB Ruiz na magkaroon ng Social Media Regulatory Board. Kasi nga naman, sabi ng PCO Secretary, so lumalabis na daw, sumusobra na daw ang mga social media posters, yung mga social media personalities, yung mga social media enablers, ano mo na, yung mga vloggers na mga nagsisinungaling daw na nagdedeklara ng walang pasok, yun naman pala may pasok, di ba? Yung mga ganon. Nakakatalaga namang hindi nga dapat yung mga ganon na magkameron ng mga fake news. Pero itong mawalang galang na po, Secretary JB Ruiz. Hindi pa tayo nagkakakilala, hindi pa tayo nagmi-meet. Kasi sabi ko nga, nagbalasa sa PCO at pati na sa PTV4. Ako ngayon nasa limbo kasi ako po ay nagbitiw na. Irrevocable. Ngunit dahil ginagalang ko yung posisyon at ayoko naman na mag-iwan ng ano, yung para bagang iiwan mo yung trabaho ng naandyan, hangga't wala pang nai-appoint na kapalit ko, ay andun pa rin ako, magbo-board member pa rin ako. So anyway, hinihintay ko na lang kasi may mga board meetings. Eh, sana may malagay ng kapalit ko para tapos na, malinis na, I cut cleanly na. So hindi wala siguro kami pagkakataong magkakadaupang palad ni Tony Secretary Jay Ruiz. Mawalang galang po, Secretary, pero mukhang hindi po ako sang-ayon diyan sa inyong proposal na magkaroon ng Social Media Regulatory Board. Unang-una, hindi po yan trabaho ng PCO. Ang PCO po, ang trabaho niya ay magpakalat ng impormasyon na suporta sa Pangulo, suporta sa gobyerno. Ang mag-censor, hindi po trabaho ng PCO yon. Kasi yun ang mangyayari sa SMRB. Kung ihalintulad natin yan sa MTRCB, ang Motion Picture at Television Review and Classification Board, ni-review, kina-classify, ano yung ibig sabihin ng Social Media Regulatory Board? Ika-classify din ba natin? I-regulate natin ang social media, kung sino na lang pwede mag-post? Ano ba? Eh, ang mga platform po na ginagamit nito ay hindi po airwave. Ibig sabihin yan, hindi po yan pwedeng magkaroon ng prangkisa.
Ngayon kung magkakaroon tayo ng napag-usapan na 'to sa Kongreso eh. Ang may-ari po ng mga platforms na 'yan ay international, katulad ng ano ng Facebook at saka ng Instagram, ng X o ng TikTok. Sa Amerika pinagban nila ang TikTok kasi nga eh nagiging banta daw sa national security kasi pag-aari ng China. So are we going to ban Facebook also in the Philippines? Are we going to ban Instagram and TikTok? Or are we going to regulate them? But if you're going to regulate them, regulating them doesn't mean that you're going to censor them. Hindi katulad din po yan ng pag-regulate ng mga television channels, di ba? Binibigyan mo ng prangkisa, may mga kondisyon, pero hindi mo po sila sinisensor na ito lang pwedeng sabihin, hindi niyo pwedeng sabihin. So hindi pwedeng ganon. Lalo nang hindi natin pwedeng gawin yan sa mga individual vloggers at nagpo-post. So, and besides, merong chilling effect eh, Secretary. May chilling effect kasi pag ang nangyayari eh, imagine, Presidential Communication Office. It's the president. Tapos, yung chilling effect na kayo din yung magkakaroon ng parang magkakaroon ng SMRB. Ano yon? Parang pipigilan natin ang magsalita ang mga tao. Di ba? Yun po ay prior restraint. Alam naman natin yan, naging media personnel po itong si Secretary Ruiz. So alam niya to dapat. Mawalang galang na po, Secretary, hindi naman po ako nagmamagaling, pero ako po ay isang vlogger. At siyempre, meron na rin ako ngayong, alam niyo naman, ako ay ang isang paa ko nakatungtong din sa network, nakatungtong sa media, at meron din akong column sa Manila Times. So, alam kong ako po ay pwedeng mabilang na rin nakabilang sa mainstream media. At the same time, ako po ay nagso-social media. Ang suggestion ko po, sa halip na SMRB na parang MTRCB, tularan na lang po natin ang self-regulation. Okay? Yung hindi po natin dapat ini-impose, ang gobyerno po hindi dapat nag-i-impose. Okay? Ang hayaan natin na magkaroon ng sariling organisasyon. Okay? Parang National Press Club, o kaya Kapisanan ng Broadcaster ng Pilipinas, yung KBP, asosasyon po yan ng mga broadcasters. Meron ding, sana may ganun din na parang body ang social media na pwedeng siyang mag-self-regulate. Yun po, kasi meron naman po tayong fact-checking na. Andiyan naman po ang mga fact-checkers natin. Yun na lang po ang institutionalize natin. Kasi huwag na tayong bumalik sa panahon na sinisensor natin ng speech.
'Di ba ang isa sa mga ibinato kay Pangulong Marcos nung eleksyon ay magiging diktador siya katulad ng ama niya, na pipigilan niya magsalita ang mga tao. Eh, ang Pangulo nga eh, hindi ko narinig na magsalita ng ganyan, na parang magkakameron na tayo ng ganyang regulasyon. 'Di ba? Eh, di lalo ngayong mapapalakas ang ano, ang tawag nito, mapapalakas ngayon yung pagdududa ng mga tao, kaya mapaparatangan na naman si Pangulong Marcos na diktador. Alam niyo po, ang trabaho dapat natin, kasi sa kasalukuyan ngayon, parte pa rin naman ako ng PCO network, <laughs> di ba? Bilang kasalukuyan, outgoing, dahil hindi pa naman na-appoint ang aking kapalit na vice chairperson ng PTV po, PTVNI board. Pero sasabihin ko siguro, ang trabaho po natin, Mr. Secretary, ay huwag na nating bigyan ng bala ang mga kritiko ng Pangulo. Ang trabaho po ng PCO, i-neutralize at huwag nang bigyan ng air para i-breathe ang mga kritiko, ang mga DDS. When we come up with these ideas, then we're opening the floodgates for criticisms from the DDS or even from the left or from the pink, from the yellows. O kita mo yan, isi-censor ngayon ng speech. Eh sino ang kakawawa dito? Di ba ang Pangulo na dapat ay siyang pinopromote natin na hindi naman ganun. The work of a Presidential Communication Office is not to add fuel to the fire. Is to neutralize whatever possibility na maatake ang Pangulo. To enlighten, to give positive messages. Hindi ba? Huwag na natin gatungan. Kaya ito rin, di ba, ang aking puna kay Usec Claire Castro. Nasabi ko, di ba, huwag na masyadong patulan yan Duterte. Buti naman ngayon, narinig ko parang mukhang maayos na si Claire Castro, hindi naman na laging pinupuna ang mga Duterte. Kasi sabi nga nung mga nagko-comment dito, eh yun naman kasi po ang tinatanong ng mga reporter, eh oo nga, pero ako kasi ganito. Hindi naman lahat ng tanong reporter kaya naman patulan. You have to be the one to direct the messaging and not the one that to whom that is being led. Ang trabaho niyan dapat kayo yung nag-aano, nagko-control ng messaging. Hindi yung reactive na kung ano yung tanong, papatulan. Di ba? So yun lang. Itong pagtatayo na to ng this is an ill-conceived idea. The Social Media Regulatory Board will act like an MTRCB. What we need is a KBP type of organization that is self-regulatory.
Hayaan mo ang mga social media netizens at ang mga vloggers ang siyang mag-ayos. It's self-policing. I think that's the more important thing. At I'm sure maraming well-meant na mga vloggers na ayaw din nila ng fake news, na gusto nila rin mapaayos. Pero kapag kasi estado na, pag yung Social Media Regulatory Board, parang draconian na ang tingin eh. Parang ano yan? Pag may post ka na mali, out. Hindi ka na, ano yun? Parang katulad yan nung, ano, nung, eh ako nga eh, sa tingin ko, ako'y ini-regulate na, pagkat ako'y ano eh, di ba? Di, anong tawag doon sa aking ano? Ako'y shadow banning. Yung hindi ko alam, binabawasan na pala ang algorithm ng algorithm ng aking engagement. Kasi baka meron akong mga nasaktan sa taas, sa malalakas sa social, sa FB o sa kung saan man. Kaya ako sinashadow ban sa social media. Alam mo, pansin ko yan kasi yung aking mga post na dati, ang daming engagement kaya kakaunti na lang, di ba? So ano yung gagawin ng SMRB ba yun? Mag-shadow ban? Mag-ban? Mag-cancel ng... That is prior <laughs> restraint. That is censorship. And I'm sure the critics of the president will have a feast. You know, mamimiespe, pagpipiestahan yan. Alam mo, ang sabi nga nila, ano, the best weapon against attacks is the truth. <clears throat> The best weapon, pag wala kang ginagawang kasalanan, pag transparent kayo, kahit anong atake, hindi yan magsistick. Walang maniniwala. The best weapon against character assassination is a good character. The best weapon against people trying to bring you down is to show more success and to perform. Di ba? Ganon yun. Hindi natin papatulan yan. At itong ganitong mga idea na dapat ay merong SMRB, pag-isipan natin yan. Hindi po yan maganda. O sige, sana po nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP Serve the People. At sana po nakapagturo ko sa inyong kaisipan, haplos ko ang inyong puso at napabago ko mga pananaw sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. Kitang-kita na lang ulit tayo sa Miyerkules. At na Miyerkules ng umaga, hindi ko pa sure, umaga ba? Siguro. Pwede naman ako mag-live ng umaga. Okay? Kung wala na naman ako meeting. Sige! Ingat po tayo lagi. Pag-ingatan natin ang ating mga sarili. Pag-ingatan natin ang ating kalusugan. At laging iisipin.
Ang magpapalaya sa atin ang katotohanan. Okay. Truth shall set you free. Sige. Lagi kong sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Magandang gabi po. Doon sa mga ano, magandang umaga, tanghali, hapon, kung ano man, sama kayo sa mundo ngayon. Lalo na yung mga team replay, kasi hindi na yun live, replay na yun. Sige, bye! For now, see you Wednesday. Bye-bye!